Yes, long ride, long ride tayo. Long ride. Pray, pray. We're going to Tarlac. We're gonna visit Nanay. Nine, okay. Ay, bebe ko! Love mo ako, Daddy? Love mo ako? Ba't kanina? Love mo ako hindi?
Dadrive ako.
Ito yung order ko sa'yo. Tsaka yung ano. Tapos sigang, tsaka ito.
Ito nga eh. Nila to eh.
Magkano yung ano, budget meal?
70, ma'am, ang with gulay po.
Okay.
Meat to meat po, 80 po.
Sige. Maabutan tayo ng ulan! Madilim na dun, oh. Umuulan na doon. Actually guys, meron akong naka-ready na raincoat. Yun nga lang, ayaw niyang ihinto yung sasakyan para ako'y makapag-raincoat kasi nga wala siyang dalang raincoat. So damay-damay na tayong mabasa ng ulan. Yun ang kalokohan ni JR. Yan, na-surprise nga si nanay kasi hindi niya alam na uuwi ako ng Tarlac. Ayan, so happy siya. Yes, happy siya. Pero guys, 3 hours lang ako nagstay sa Paniqui at ayan na nga. Bumalik na kami at tumambay muna dito sa Starbucks Rosario. Yan. So, kape-kape lang tayo saglit. Yes, isang kape lang kami ng asawa ko. Kasi guys, ang sugar ko, kailangan kong bantayan. Ayan. So, tambay lang tayo dito guys ng konting oras lang ba? Kasi medyo feeling ko sumasakit na ang aking puwet. Ayan. Dahil sa layo ng ating biyahe. Pero actually, tinakbo lang natin ang Paniqui, Baguio to Paniqui ng parang nasa 1 and 40 minutes lang siya. So, pabalik, mas mabilis si JR. Okay naman kasi nung pabalik na kami going to Baguio, wala nang ulan. So, hindi na ganon kadulas or hindi na madulas yung daan. Ayan. So, e-enjoy lang natin ang ating pahinga.
Ayan, at babalik na tayo ng Baguio. Ayan. So, next ulit, magra-ride ulit tayo.
Dito nga kami nilabanan yan.
Mapipikon talaga yung asawa niya dun or yung girlfriend niya.
At gumagawa rin yung babae ng talagang kainisan ng lalaki, pero lalaki wala lang. Kasi mga na mas maano.
Sira ulo.
Tawa nga rin ako dun eh. Maski bumawi yung babae, mas malala yung dami ng lalaki. Nakakatawa rin, pero halata mong ano eh, hindi naman na scripted yun eh.